Oh, good morning guys, good morning. Nandito na naman guys yung mga Oo, ayan oh.
May bagong rod na tetestingin, no?
Tag-iisa kami guys, oh.
Salamat, Master.
Oh, salamat sa sponsor natin.
Master Albert.
Albert, Master Albert Balaba. Ayun oh. Katirba na naman rod ng dala niya. Sana makahuli ngayon yan ng ano, bugaong.
Ubusin natin yung ano dyan.
Ayan guys, oh, may bago kami sandata ni Jerry Boy. <laughs> Ayan oh, yan ang salarin, oh. Sarap pa sana matulog. Ayan guys.
Okay.
Subukan natin yung kanyang binigay na rod kung makahuli. Pag hindi makahuli, ito palo na sa puwit niya to. Yan. Diba? Let's go. Update update mamaya guys kung makadali naman si Jerry Boy ng barakuda. Pag hindi siya makahuli ng barakuda ngayon, malas lang ng barakuda pag hindi siya mahuli. Ayan guys, oh. Okay.
A few moments later.
Jerry Boy, oh. Ayan oh.
Nag-unbox kami ng bagong rod, oh.
Ayan oh. May delivery kami guys. Galing pa sa Albert Express Balaba.
Delivery. <laughs> Ayan, oh.
Ayan, nagbigay guys ng rod namin guys, oh.
Kaya subukan natin.
Oh.
Baka kagatin to, eh.
I-unbox namin dito. Makakagatin ng bugaong to guys dito. Ayan, makakagati man lang.
Ano?
Oh, buksan. Buksan. Ito, magpareha to guys. Pareha yung aming mga rod ngayon. Tatlong rod na pareha ganito. Okay. Bubuksan ko na yung akin din. Ayan o.
Ayan.
Ayun.
Huwag mo na
Ayan o. Oh, nilabas na sa kanya guys. Ito, pang malakasan to ah.
Ayan, oh.
Ayun o.
Kulay pula yung lalagyan niya, oh.
Oh. Master, halika rito. Halika rito. Para maswerte itong rod mo. Ayan o.
Pwede na ito.
Ha? <laughs> Okay.
First time, first time mag-unboxing, oh.
Oh, dito pa kami nag-unbox sa ano guys, sa fishing spot.
Oh. Dito pa kami nag-unboxing sa spot.
Oh. Talagang ano to, pang malakasan na rod to. Ayan. Oh, yun oh. Okay, update ko na mamaya. Saglit.
Morning, good morning yan, oh. May tribala tayo na dali, maliit nga lang, oh. Pero ayos na yan. Okay, oh.
Tribali agad, Brad.
Tribali. Yan, okay. Ano, tribali, tribali. Ano, makuko naman, oh. Sipag manghuli yung bagong rod natin, oh. Nga nga, oh. Ano all. Oh, makuko na naman, oh, di ba? Masipag yung rod, bago. Iba talaga pag bago. Wala dalawa, oh. Ah, active ang bakoko.
Oh, bakoko, oh, harvest yung bagong rod natin, oh. Ha.
Bago ba yan?
Oh.
Si Bale, oh.
Oh, yun, oh, ito, tribali din to. <laughs>
Ano, parang
Tribali. Bakoko. Bakoko. Bakoko ulit. Bakoko ulit.
Ubus muna eh. Oh, may sabit nga dyan.
Yan. Bakoko na naman. Yan ang master. Oh, nagsipis. Yan, nakalat yung isda ni Master Richard William dun, ah.
Dadaan mo lang sa sapat.
<coughs> Ayan. Master. So, oh, ano, harvest na naman si Master Rapi Boy. Ako ulit. Ayan.
Bumalik yung ano, oh.
Ano, oh.
Oh, ito.
Bumalik daw yung malaki niya tapon, oh. Wala.
Yung hindi naman boss, eh,
Ano yan, ah, iba na yan, sa tiyan na sinasabitan yan.
hindi na sa bunganga.
<laughs> Parehas sa tiyan, ah. <laughs> Bakoko ulit. Ano. Bakoko na naman. Tribale. Yan ang mga master. Pangatlong tribale natin, oh.
Pangatlo.
Pangatlong tribale. Okay. Talagang iba tong rod na to. Bago eh.
Bakit yung kakambal niya wala?
Honora naman, oh. Ano? Bakoko.
Ay, very boy.
Bakoko. Anong huli? Anong huli? Oh, laki oh. Oh.
Tribali, pre!
<laughs>
Bale!
Tingin-tingin yung dalawa sa'yo, kala nga huli nga. Sabit sa bato. Yun, oh, master, oh, angel fish daw. Huli naman, angel fish. Bakoko na.
Bagong bakoko lang ang
Oh, saka lang. Harvest na ni Warren Richard yung bakoko, oh. Harvest niya na, oh.
Tatlo kami yung umagis doon, guys.
Oh, sana, oh.
Ako nagwagi.
Oh, siya nagwagi harvest niya, eh. Iba talaga pagka anak ng dagat. Ano, dalawa, oh. Oh, mas, oh, happy boy, harvest, oh. Talaga naman. Peace on. Hello, peace, oh.
Tribali!
Oh, lais, oh. Sana all. You know, si Master Richard, oh, nagawa na ng lapis, oh. Oh. Back to back, oh. Okay.
Uwi na guys, uwi na oh. Uwi na. Ah, Master Richard, oh. Ano masasabi mo? Oh.
Masabi, inubos yung tribali.
<laughs> Oh, effective.
Effective ba? Effective ba yung red?
Harvest yung bagong rod, oh.
Tribali na yung dali niya.
Oh.
Sa akin, tribali na bato.
Tatlong tribali, oh. Oh.
Tribali na bato ang akin.
Yan, ha.
Tribali bato.
Okay, uwi na. Peace on. Salamat sa biyaheng dagat. Tapos na naman ang fishing adventure. Yan. Yung huli natin ngayong araw. Yan, oh. Yung dalawang tribali, tatlo yun. Binigay natin yung isa sa kasama natin. Ayan. Ayan. Jerry Boy TV.
Jerry Boy TV. Subscribe, like, and share.
And
Ayan na.
thank you guys.
Bye-bye.
Bye.